Tunay na komunidad ay nangangahulugan na ang lahat ay dapat mag-isip at kumilos sa parehong paraan, tinatanggal ang mga pagkakaiba ng individual para sa kapakanan ng pagkakaisa. Gayunpaman, sinasabi ng Bibliya sa Unang Korinto kabanata 12, talata 27, "Kayo nga ang katawan ni Kristo, at bawat isa sa inyo ay bahagi nito." Ipinapakita ng talatang ito ang pagkakaiba-iba sa loob ng isang komunidad, na nagpapaalala sa atin na ang bawat tao ay may natatangi at mahalagang papel. Yakapin ang banal na kabalintunaan sa kagandahan ng komunidad. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at makatanggap ng isang nakaka-inspire na kaisipan sa loob ng wala pang isang minuto sa bawat episode, nagpapaliwanag ng iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa iyong kape.